Ah, sir, kanin pa, sir. Kanin pa, sir. Sir, kanin pa, sir. What? Masarap ba, sir, yung ano, mami? Masarap talaga dito, sir. Masarap talaga dito sa ano, kainan na to. Soft drinks, soft drinks. Soft drinks. Drinks. Bali, sir, 20-20, tas dalawang soft drinks. Bali, tig 50 kayo, sir, dalawa. What? Bali, 100 po, 100. Ha? Only rice? Oo nga, sir, only rice nga, sir. Sir, ayun, sir, oh. Only rice. Oo nga, sir, only rice. Only rice, pero may bayad, sir. Ay, iba po yung kanin ko, sir. Bali, 50, 50, 50 kasama soft drink, sir. 100, sir, 100 lahat. Only rice, sir, pero may bayad po yung sa akin, eh. Ayun, sir, oh. Only rice, pero may bayad. Opo. What? Negosyo kasi to, sir. Baka mamaya malugi ako eh, pag hindi niyo ako binayaran, sir, eh. 100, sir, 100. Ha? Iba po yung sa kanila, sir. Iba po yung kay ma'am. Iba po.
Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo? Sana maubos kayo. Meron lang batas sa mga tulad ninyo. Mga buraot kayo.
Okay lang ba yung ano, lasa ng ano? Kare-kare, okay lang. Chicken curry pala, okay ba yung lasa? Masarap ba malasa? Itong unti ng kanin nyo. Kanin pa ba kayo? Only rice to, only rice, only rice. Kanin pa kayo? Only rice naman eh, only rice. Kanin, kanin. Only rice. Wala kayo, huwag kayo maya. Only rice. Only rice yan. Sige, kain lang kayo. Plato mo. Lagay mo na sa plato mo. Sige, ito, ilagay mo na sa plato mo. Ayan. Bali, ano no? Bali, tatlo. Tatlo, isa, dalawa, tatlo. 60. 60. What? Iba kasing kanin ko eh. Only rice kasi yung sa akin, only rice. Only rice sa akin, pero may bayad kasi yung sa akin. Ayan o. Only rice. Only rice, pero may bayad. O, di ba? Iba kasi yung sa akin. Bali, 60 lang po, 60. Ay, hindi po pwede yan. Kasi nalagay ko na po yung kanin. Nabuksan nyo na po eh. Hindi ko nang pinapabuksan sa inyo. Binuksan nyo eh. Ah? Iba po yung sa akin eh. Iba po yung kanin ko eh. 60 po, 60. 60. Thank you ah. Thank you, thank you. Iba kasi yung rice ko eh. Thank you, thank you, thank you.
Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo?
Negosyo lang to, negosyo.
Sana maubos kayo. Meron lang batas sa mga tulad ninyo. Mga buraot kayo.
Magdagdag kayo ng kanin, sir. Kanin, kanin, kanin. Mainit pa yan. Only rice, only rice. Only rice, only rice. Ay, only rice. Only rice. Ah, sige po, sige po. Apat na rice, sir. Bali sa akin, sir, ano, 200 sa akin, sir. 50 isa, isang balot.
Akala namin only rice to.
Hindi, sir. Iba yung sa akin, sir. Ayun, sir, oh. Iba kasi sa akin, sir. Only rice. Ayun, sir, oh. Only rice, pero may bayad yung sa akin, sir.
Kwenta.
Ang mahal naman.
Iba po yung sa akin, sir. Iba po yung sa akin. Ayun, sir, oh. Ayun, sir, oh. Only rice, pero may bayad, sir, oh.
Hindi namin babayaran yan.
Ay, sir, paano yun, sir? Lugi yung negosyo ko, sir. Lugi.
Only rice eh.
Ang sila, bababayaran ko sa amin yan ng 50.
Oo.
Ang isa.
Yan, only rice sabi nyo.
Dito, ang pera lang namin.
Ay, okay na yun, sir.
Ito lang pera ko oh.
Grabe naman yung ano nyo.
Kababiyahe ko lang kuya oh.
Bilangin mo, 30.
Ate, magkasabot yata kayo, no?
Kababiyahe ko lang, 30 lang to.
Iba yung sa akin, sir, eh.
Sa katulad ninyo.
Sir, thank you, sir, ah.
Sana maubos kayo. Meron lang batas sa mga tulad ninyo.